Hello mga papsi, magandang gabi na naman sa inyo lahat. At ito na naman tayo ngayon ay gumagawa na naman tayo ng tinapay. Ayan, so kasalukuyan ngayon niluluto ko na yung ginawa kong uh, brownies chocolate at yung ating marble cake, no? Ayan, so naisalang na natin. At mayroon pa akong isusunod na gagawin ng atin na namang kababayan. Yan, kababayan na walang kasawa-sawa at nasusold out araw-araw ang ating kababayan. Ayan, so dahil naubos na naman yung ginawa ko kanina kahapon na brownies, kaya gumawa na naman ako ulit ngayong gabi para na naman bukas meron tayong may bibinta. Yung ginawa ko kagabi ay sold out kaninang umaga, tanghali pa lang, ubos na. Kaya ayan to, sundan na naman natin para meron naman tayo bukas maibibinta. Ayan, so niluluto na natin yung ating brownies. Ayan o, oh. Ito na yung ating brownies. So, konting oras na lang ito, maluluto na ito. At ito ang ating Choco Marble. Ayan o. So, malapit na rin to, mga five minutes. Luto na itong ating marble cake saka chocolate na brownies.
Welcome back to my YouTube channel, Richard Vlogs T V. Please subscribe YouTube channel.
Yan. So,
Thank you for watching.
at ito na nga mga papsi, luto na yung ating marble cake saka brownies.
Don't forget follow, like, and share Facebook page.
Dahil five minutes na ang nakalipas. Yan, so talagang pagluto ng tinapay kailangan may oras. Para pag lagi mo siyang ginagawa ay alam mo na kung anong oras siya maluluto, no? Ayan, ito na yung itsura niya, oh. Sakto-sakto lang. Ayan, yung ating marble cake, luto na rin. Sabay, pinagsabay ko na. Kaya pag gumawa ko ng choco brownies, sinasabayin ko ng marble cake para may kasabay sa, sa ating pagsalang sa oven. Yan, so i-next natin ay ating kababayan. Ang ating kababayan. Kababayan ko. Ang kababayan. Paborito ng tinapay ng mga kababayan. Ayan, so twenty minutes ang ating kababayan. Ah, ito na, silipin na natin yung ating kababayan bread. Ayan, buo na. So ilipat na natin ito sa taas. Ito na yung itsura nyo, mga paps. Ayan. So lipat natin sa taas.
Ayun na, maluluto na yung ating kababayan bread. Ayan o. Oh. So, mga ten minutes. ten minutes. Luto ng ating kababayan bread. Ayan mga papsi, luto na yung ating kababayan.
Don't forget follow, like, and share Facebook page Richard Vlog.
Ayan, so tanggalin na natin. Ah, ito na yung ating kababayan, luto na. So, ayan, ah, ngayong gabi ay sa isa't kalahating oras, no? Ah, sa isa't kalahating oras, nakagawa tayo ng limang klaseng tinapay. Ayan, so kababayan. Ito na. Ayun, ito. Susunod natin yung ating ginawa ng macarons. Ayan. Ito na yung last nating lulutuin, mga papsi, ang ating macarons. Ayan, so twenty minutes. Ito na ating macarons, ilipat na natin sa taas. Ayan, dahil lumubo na. Ayan. So nilipat ko na sa taas. Uh, ayan mga papsi, no? Ah, silipin na natin yung ating macarons. Mukhang luto na ito. Naaamoy ko na naman eh. Yung kanyang bango eh. Ayan. So tignan na natin. Kung luto na nga ba itong ating macarons. Ayan. Luto na nga. Ayan na itsura. Luto na. Hmm, bango. Ayan. Luto ng ating macarons. So, finish na. So, follow na lang sa aking Facebook page at sa YouTube channel. Pa-subscribe na lang din. Ayun, ay marami tayong mga ina-upload doon na mga video at may mga recipe, recipe tayo doon na naka-upload sa ating mga video. Kaya uh, sa gustong gumawa ng tinapay ay manood lang sa aking mga video.
Ayan mga papsi, ito na yung ating niluto kanina. Marble cake, saka yung ating brownies. So slice na natin ito.
Please subscribe to my YouTube channel Richard VLOGS T V.
Ayan, para maibenta na natin kasi medyo malamig na. Ayan, so slice natin sa ganitong kalaki lang. Ayan. So ganito lang ang pag-slice, no? Gitna-gitna lang para tama yung sukat natin. Tama din yung laki ng paghiwa natin. Yan. Tapos saka hiwain natin dito sa gitna ulit. Puro gitna lang ang paghiwa. Yan, oh. Yan. Yan. Tapos, ganon. So, gitna ulit. Yan. Tapos, gitna. Yan. So, ganun lang ang paghiwa ng ating marble cake. Yan. So, ayan na siya, oh. Ito na yung ating marble cake. Yan. Napakasarap. Hmm. Ang bango ng tinapay kapag bagong luto. Ito naman ang ating brownies. Ito naman ang hihiwain natin. So, ganun din ulit. Puro gitna lang yung hiwa-hiwa natin dito. Yan. Yan. Itong brownies natin, no, tatapingan pa natin ito. Pero ito, ready na ito, no. Ito na talaga yung itsura. Pwede na ibenta to. Pero ito, ang ating brownies ay lalagyan pa natin ng decoration ito. So, icingan pa natin to. Kaya, slice lang muna natin. Yan. Yan. Tapos na tayo mag-slice. Ito na yung ating brownies. Yan. So, icing pa. Icing na lang. Okay?
Ayan mga papsi, ito na yung na-finish natin na niluto kanina, no? Yan, ito yung ating kababayan bread.
Thank you for watching my YouTube channel, Richard Vlogs T V.
Yan, oh. Oh, sarap. At ito yung ating marble cake. Ayun, oh. Oh, sarap. At itong ating brownies. Ayan. So, yung brownies natin ay tatapingan pa natin yan, no? Lagyan pa natin ng decoration yan bago natin i-display, no? Pero ito, pwede na ito i-display, eh, pwede na ito maibenta. At itong ating kababayan. Yan. So, yung brownies na lang ang ating lagyan ng topping muna para bago natin ibenta. Ayan, oh, napakasarap ng marble cake. Oh. Yan. Talagang tinapay ng pangmasan tinapay. Ayan, oh. Yun, oh. Pangmasan bread talaga itong ginawa ko ngayong gabi. Kababayan at marble cake brownies. Okay, thank you mga papsi.